Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Nang sa pakiramdam ni David ay nalalapit na ang kanyang pagpanaw, sinabi niya kay Solomon, Malapit na akong mamaya pa. Magpakatatag ka at magpakalalaki. Tuparin mo ang iyong tungkulin sa Panginoon na iyong Diyos at mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Sundin mo ang kanyang mga batas, utos, hatol at tuntunin ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises. Sa gayon, magtatagumpay ka sa lahat ng gawain at tutuparin ang Panginoon ang pangako niya sa akin. Kapag ang iyong mga anak at ina po ay nanatiling tapat sa akin at sumunod sa akin ng buong puso't kalwa, hindi mapapatid ang iyong lahi sa trono ng Israel. Namatay na si Haring David ay inilibing siya sa lungsod ni David. Apat na pumtaon siyang naghari. Pito sa Hebron at tatlumpot tatlo sa Jerusalem. Naluklok si Solomon sa trono ni David at panatag ang kanyang paghahari. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Diyos na makapangyarihan Panginoon ka ng tanan. Karapat dapat kang purihin magpakailanman Panginoon. Ang Diyos ni Jacob na aming ama, Diyos na makapangyarihan. Panginoon ka ng tanan. Sa iyo ang kadakilaan, ang kapangyarihan, ang karangalan at ang pagtatagumpay. Pagkat iyo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Diyos na makapangyarihan. Panginoon ka ng tanan. Sa iyo ang buong pamamahala at ikaw ang hari ng lahat. Sa iyo nagmumula ang kayamanan at ang karangalan. Diyos na makapangyarihan, Panginoon ka ng tanan. Taglay mo ang kapangyarihan at kadakilaan. At ikaw ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat. Diyos na makapangyarihan, Panginoon ka ng tanan. Aleluya, Aleluya, ang Diyos ay maghahari na. Talikdan ang tanang sala, manalig sa balita niya. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at sinugong daladalawa. Pinigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbilinan. Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anumang maliban sa tungkod. Ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lokbotan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapa. Sinabi niya sa kanila at sa alinmang tahan ng inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa padalis ninyo sa bayan iyong. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpagnin pagminyo ang alikabot ng inyong mga paa. Ilang babala sa mga taga roon, kaya't humayo ang labindalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito, pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Jesu-Kristo.